Ayan. Bali, ano lang po ngayon, alas otso ng umaga dito sa ano, sa Tiaong, Quezon. Nabutan natin yung mga baka na dito. Puro puti ang baka na dito. Malalahi mga Indo-Brahman ang lahi ng mga baka. Quality naman. Eh. Yan ang mga Talongs T V at tayo po ay nandito sa bakahan ni Tatay Ado. Yan po, nandito po yung mga baka nila. Tayo sumilip lang ulit at meron sumama dito na titingin daw ng baka. Gustong bumili ng breed ng baka ni Tatay Ado. Kaya samahan niyo ko sa ating video sa ating cattle farm visit dito sa Tiaong, Quezon. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Mga Talongs T V, uh, may sinama tayo dito kay Tatay Ado ng bakahan. Titingin lang sila ng mga baka dito. So, survey. Ayan. Sila, uh, bossing. Gaas-gas ng baka nila. Boss, magandang umaga. Tatay Ado. Ay, yung anak kaya, di nag-aasikaso dito, wala din?
Sa bahay nila, sa bayan ho.
Titingin daw kasi ng baka, magtatanong.
Diyan na, hindi ko maano.
Sila, bossing. Ha?
Naipupuntahan pa kasi kami.
Ay, may lakad pa ba kayo? Ah, ah mangungumpay.
Umumpay pa ho.
Mangungumpay pala sila. Titingnan muna sila ng mga ano ng baka nyo dito. Yan o. Sila boss, si titingnan mga baka. Maganda na at malalahi mga baka na dito.
Yan boss, pwedeng matanong sa baka. May bibinta ba kayo dito?
Pagbibili daw, titingnan.
Yung, yung anak na lang po, ang dala niya po yun.
Nandito po yun.
Pupunta ko yung maya maya ho dito, gawa ng ano.
Papakain. Mga ano oras kayo napunta dito, bossing?
Hindi naman ho, ano, kahit anong oras napunta dito ho eh.
Ah, sila boss titingin ay. Pero pwede kaya sila masamahan mo pag ano, doon sa mismong bahay?
Ano ho kami ho eh, may, may,
Mangungumpay pa kayo. Pero anong sabi kayo dito yung bahay nila? Sakali.
doon sa may tapat na po ng Saint John, ang bahay na ho nila.
Ah, malapit lang pala.
Sa may simbahan baga po, tapat lang ho.
Mm-hmm. Pag ano, punta nyo na lang para makausap nyo.
May gate na pala ho.
Pag ano, at least nakita nyo yung baka. Yan sila, sir. Kayo mangungumpay pa lang pala ngayon. Ah, yung nag-aasikaso.
Mga
Kayo rin ba inabot ako nakaraan dito?
Baka siya na yun.
Okay na nga, yung nagpapakain ng bunga ng ano. Yan, naasikaso ni boss ng mga kabayo. Ni Tatay Ado dito. Ilan ang kabayo itong alaga niyo?
ilan yan sila kabayo dyan lahat?
Siguro twenty yan.
Ha?
Siguro twenty.
twenty? Marami rin pala.
Siguro twenty yan.
Oo.
Babainte ba pa ho?
Ayan. Maganda naman ang mga baka na dito. Sila bossing yung taga Candelaria. Maganda at mga Indo-Brahman.
Oo, malalaki din yun.
Malalahi. Oo. Ayan. Hindi pa pala ito nakapapakain daw. Hinintay pa yung anak. Wala pala si Tatay Ado ngayon dito sa kanyang bakahan.
Dati nakapagtanong ko na ng mga presyo dito.
Ayan. Puro malalahi ang mga baka nila dito. Tignan niyo. Mga gutom na ito kaya nakabang na. <laughs> Ayan. Oh. Tayo napasyal kaya lang si Tatay Ado daw ay nasa Amerika. Kaya tayo napadaan lang dito. May gustong bumili ng baka, ng baka nila. Nagulat. <laughs> Oh, boy, Chen, kaya lang nagulat. <laughs> Yan ah.
Mga tayo.
Gaganda ng mga baka na dito. Nakabang na sila ng pagkain.
Libre ng ano din. Yung kaya kaya ayun pala.
Hmm. Yung pala yung ganador nila, oh.
Yan pa pati kabayo.
Kayo kayo, pero may baka, baka na rin kayo sa inyo? Wala, may baka na rin.
Meron ako paalaga din.
Meron na rin. Ah, ah, paiwi.
Napalagaan ko sa tao. Ba, iwi?
Ah, paano nga ano yan, ya, ah, hati kayo sa tubo pag ano?
Oo, oh, hat sa tubo.
Pero hindi naman pamatagalan na alaga.
Hindi, uh, one year, pinakamatagal.
Ah, pinamatagal isang taon.
Pag maliit, yun, tumatagal. Pero pag yung binibili ko ay mga halagang seventy na, mga six months na lang yun.
Hmm, yun pala.
One year.
Pang one year.
Sa salong lalaki.
Ayan. Ito mga ganda malalahi.
Subil yun, no? Apat yung tenga.
Ah, mga subil. Mga lahi nila di subil, yung ganador nila subil din. Ayun, pwede natin tingnan yung ganador niya. Gusto niyo?
Kahit inahin ang makuha din eh.
Oo. Ayan, ang dami.
Kahit inahin ang makuha.
Malalahi talaga siya.
Ayun, maganda doon.
Ito yung ganador nila.
Napasaway. Ayun, ganun po. Ayun,
Ayan, mga gutom na yung mga baka. Wala pa si Tatay Ado dito ngayon. Hindi, wala pa raw. Nasa Amerika daw, kaya yung anak daw nag-aasikaso. Kaya lang hindi si Tatay tatanong na ito, pupunta na lang sila bossing. Sila interesado tumingin ng baka eh. Bibili daw dito ng baka ng mga malalahi ang gusto. Yan. Ito yung ganador nila. Ayan. Ito yung ganador na ginagamit nila dito. Ano, dyan na? Ayun pala, kausap mo daw yung anak. Oo. Ayan na. May yun mga talong T V, yung mga baka ni Tatay Ado.
Okay po, babalik na lang po ako.
Ayan po. Bali, wala pa po. Ito po yung mga baka nila dito. Ito pa po yung isang ganador nila.
Dalawa, pero babalik na lang ako din eh, isang araw. Okay lang po. Paalam na lang din po kami sa baka mo.
Ito pa po yung isang ganador nila. Magaganda yung mga ganador nila dito, mga subil. Ayan. Lahi ng subil. Laki. Ayan.
Hindi rin daw alam ni boss. Ano kaya balik natin yan? Tingin mo?
Pwede kayo ng number mo, sa ito. Sa ito, sa
Yan.
Alam mo, ano?
Sila bossing ibabalik na lang daw at wala si Tatay Ado ngayon dito sa uh, bakahan na ito.
Mamaya na lang. Oo, para makapag.
Yan, ganyan.
Oo, oh, sa building, sa building.
Ano bossing, magandang baka ni Tatay Ado.
Ang tutong
Maganda daw. Quality daw. Yan o. Maganda ang bre.
Baka babalik na lang tayo, wala sa Tatay Ado.
Oo. Nasa, hindi ko rin alam na wala.
Makabili tayo ng mga dalawa, tatlo na bisiro.
Nasa Amerika daw pala. Oo. Pinaplano nila boss bilhin dito. Tatlo, dalawang bisiro daw. Malapit lang naman siya nandito lang sa tabing daan. Hindi mahirap hanapan. Hanapin ang lugar na ito. Dito sa Barangay San Agustin. Yan. Ito daw ay mga lahi puro subil. Subil de lahat siya.
Sabi nga,
Subil, mga subil. Ay, maganda. Inahin na, malaki.
laki no?
<laughs> Grabe.
Ang laki. So, <laughs> so ngayon na rin pantay na pantay. Ano sa nga rin?
Hmm.
Ay, ito mo. Tama sa mga I G, may pantay na pantay.
Ayan.
Oo. Oh, yun, oh, yan. Parang hinulma lang ang sungay eh.
Hmm.
Pero sa Garcia to, ordinary lang yung laki niya sa Garcia.
Hmm.
Babae. Ako yung tatlong tuloy din, babalik ako din eh.
Ayan po. Si bossing daw ibabalik na.
Update mo rin ako pagdating ni Tatay Ado.
Ah. Uh, yun yung mga lahi nila talagang ganda oh. Mga itsura. Quality. Ayan. Bali, ano lang po ngayon, alas otso ng umaga dito sa ano, sa Tiaong Quezon. Nabutan natin yung mga baka na dito. Puro puti ang baka na dito. Malalahi mga Indo-Brahman ang lahi ng mga baka. Quality naman oh. Hmm.
Balaga ko yan ano na eh, labing apat.
Ba, madami. Yan ang mga Talongs T V. Ah, nandito may mga kabayo din sa si Ado, si Tatay Ado dito mga alaga. Ayan. Ang ganda ng lugar nila dito, ang lawak na kapatagan, tapos may mga puno sila, silungan ng mga hayop pag mainit, pag naulan. Ayan. Mga puting kabayo. Mga alpas din sila. Buti nga lang hindi sila nag-aaway yung kahit may kasamang baka kalabaw. Yung kalabaw dati meron dito, ngayon parang wala sila ngayon dito. Hindi baka nasa malayo. Ito yung mga kabayo lang alaga dito. Yun, takbuhan na. Ganda ng farm ni Tatay Ado dito. Ayan o, nagtatakbuhan. Yung mga kabayo nyo.